House Bill number nine three four nine is approved on third and final reading.
Anong aral pa ang nararapat masunod ng mag-asawa
With one hundred twenty-six members voting in the affirmative, one hundred nine in the negative, and twenty abstentions, House Bill number nine three four nine is approved on third and final reading. Majority Leader.
para pakinggan sa pananalangin sa Iglesia ng Diyos? Basahin natin ang five twenty-five ng Efeso at twenty-eight.
Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa gaya naman ni Kristo na umibig sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa kanya. Gayon din naman, nararapat ibigin ng mga lalaki ang kani-kanyang sariling asawa na gaya ng kanilang sariling mga katawan. Ang umiibig